Matalinghagang pahayag na ginagamit ng matatanda noong unang panahon upang mangaral at akayin ang mga kabataan sa kagandahang asal. Maiksing pangungusap na makabuluhan sarili. Ang hindi tumupad sa sinabi, walang pagpapahalaga sa sarili. Sawikain. Ito ay mga idyoma o matatalinghagang pahayag na ang kahulugan ay hindi komposisyonal o di tuwirang nabibigay ang kahulugan. Hinango sa karanasan ng mga tao tulad ng mga nangyayari sa kanyang buhay at kapaligiran. Mga halimbawa, bagong tao, binata, magsagap ng alimuom, paghahanap ng tsismis, guhit ng palad, kapalaran, ilista sa tubig, kalimutan, matandang tinali, matandang binata, sumama sa agos, sumang-ayon.
Kasabihan. Karaniwang ginagamit sa panunukso o pagpuna sa isang kilos o gawi ng ibang tao. Ito ay nagbibigay patnubay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Halimbawa, kung gusto mo, iha, kikinis ang mukha, lagyan ng itlog o papayang hinog. Ipahid ang kamatis, tiyak na kikinis, ikuskos ang kalamansi. Itong kulot, kung tawagin, pag ngumingiti, ngiti puti. Halimbawa, sa isang kulungan ay may limang baboy na inaalagaan si Mang Juan. Lumundag ang isa, ilan ang natira? Ng mga sinaunang tao sa kapuluan ng Pilipinas. Ginagamit ito bilang pangontra sa kulam, engkanto o masasamang espiritu. Halimbawa, huwag magagalit kaibigan, aming pinuputol lamang ang sa amin na pag-uutusan. Tabi-tabi po apo, baka po kayo ay mabundok. Maraming salamat at hanggang sa muli.